Yan, magandang umaga sa inyo ulit. At nandito naman tayo dito sa may Kaalinsabay covered court dito sa may Barangay Manggahan, no, no? At na yan, nakikita nyo yung mga ating pamaskong handog goodie bags. Ay, tuloy-tuloy pa rin ang pamamahagi dito, ano. At ayan, nakikita nyo kinakarga na ng mga tauhan ng gobyerno. So, so ayan, tingnan natin dito. Tara, iikot ko kayo, no. Itong napaka rami at malabundok na mga goodie bags. So ayan. So bago ang lahat ito, no. So nandito yung mga naghahakot, no. So ayan, ikot ko kayo sa mga malabundukin na parang kala mo eh nasa maze tayo, no. Ayan. Napakaraming goodie bags kabilaan, guys. Ayan. Ayan. <laughs> So parang nasa kuweba tayo, no. So ayan, nandito yung mga Bantay Pasig personnel natin upang mag-held ng assistance at security dito sa mga goodie bags na to, no. Nakikita nyo naman na talagang napakasipag nito nila, no. Tuloy-tuloy ang pamimigay ng ating pamaskong handog. Ayan. Kita nyo na, na napakarami yan at isa, kung excited na kayo, mas excited sila na mapa, mapamahagi na itong mga goodie bags natin, no. Kita nyo guys, nandito ako ngayon sa medyo stage to, ah. So ayun, no. Natatanaw dito yung mga goodie bags, ano. So ayan, sa mga nanonood, ah, paki-share na lang po ang ating live, tapos paki-follow din po ang ating Facebook page. Ayan. So dito ako ngayon sa kinatatayuan ko is tumungtong na ako ng ano. So nakita nyo yung taas, ano. Napakaraming goodie bags yan, guys. Lahat talaga mabibigyan at talagang merry ang Christmas, no. So kung gusto ko nga lang tumungtong eh, baka <laughs> ayaw, wag na natin, baka madamage natin yung goods. Kaya hanggang dito tayo, tatanaw natin. So ayaw, papahabain ko pa, no, para makita nyo kung gaano kataas to. Ayan. Medyo ito, medyo itataas natin yung cellphone ko, no. Iaangat natin para makita nyo yung pinakataas. So ayan, nakita nyo naman, ano, ang malakweba. <laughs> So ayan, bababa tayo guys, ano, at titingnan natin kung paano nga ba, no. Tingnan. O titingnan natin ang proseso. So dito, may makikita tayo dito mga team leader, mga namamahagi ng mga goodie bags. So ang ginagawa naman dito is, ayun, kinakarga, no. So kunwari, itong driver na to is nag, nag magkakarga siya ng three hundred goodie bags. Ayun, ikakarga nila, no. At may, may mga personnel din tayo nandito na tagalista ng mga kung magkano yung, o kung ilang piraso ang kinakarga sa mga truck na nagpupunta, no. So ayan, maraming tagatali guys, talaga binibilang nila, sinisiguro nila kung sa, nasakto ang maikakarga sa ating ang ating goodie bags. Ayan.
Ayan, kasi ito pagka kinarga na nila to, i-distribute na doon sa pinakamaliliit na street, no, kung saan na nag-start na mamigay. So ito yung pinakaimbakan, ano, pinaka kumbaga ito ang staging area ng ating pamaskong handog, no. Dito kumukuha yung mga tao, yung mga sasakyan gaya nito na magdi-deliver or magbababa doon sa pinaka street street upang doon naman ipamahagi ng mga ating ground personnel. Ayan. So yun nga, nakikita nyo dito may mga bantay Pasig personnel din tayo dito para mag-assist, no, sa seguridad, at nagtatali din sila, no. Nagmo-monitor din sila dito kung ilan yung mga naikakarga. Ayan, may mga P S D din. So ayan. So nag-share data sila para magtugma yung tali nila, no, or yung bilang nila. Ayan. Ayan, may mga clean and green, ano. Oh. Ano. So ayan, kung mapapansin nyo, medyo kabilaan nga yung karga, no. Meron din dun. Uh, sa tingin natin kasi para mapabilis yung pagkakarga ng mga goodie bag sa sasakyan, no. Uh, kinabilaan nila. May nagtatali rin dun sa kabila, ano. Ayan, may nagtatali din dun, tapos meron din dito. Meron din dito, 'yon. Uh, para medyo mapabilis, ano. Kasi sa late, medyo maliit tong ano natin, isang sasakyan lang ang cash, ang pagkakasyahin, ano. Kaya meron, buti meron doon. Mamaya pupuntahan natin doon banda. So ayan. So itong truck na to eh, medyo malaki-laki ang may kakarga nito.
Hindi, i-try ko eh.
Ayan ha. Uh, at sa mga manonood dyan, paki-share na lang ng live natin, ano, uh, para maraming makakita at maraming ma-excite, ano. So abangan na lang natin yung mga post ng ating Pasig dun sa kung saan ang schedule ng ano natin ngayon, ng pamaskong handog natin, ano. Ayan. So medyo lapitan natin, ano. Ayan, o tara, dito, dito naman tayo. So ito, pag may napunit at may nasira, no, na bags, ang ginagawa naman nila is pinapalitan nila ng bag. Ayan. So nakikita nyo, ayan. Nakita na natin yung laman, ano. At ah, sir, ano to sir, napunit na bags to, pinapalitan nyo po.
Ay, ah...
Okay. Ayan, so nakita na tuloy natin yung may <laughs> laman. Mukhang dumami yung laman ng ating pamaskong handog ngayon, sir, ano? Medyo bumigat.
Hmm.
Ayun, oh, sumiksik. Kaya napupunit yung ano eh, dahil, ayan, papalitan ni Kuya, nakikita natin, ayan. Ayan. Gaya na ito, punit, no? Papalitan niya ng bag yan. Kasi may mga bag siya dito. So, ayan, punta naman tayo doon sa kabilang nagbababa, ano?
Sa lahat ng mga nanonood.
Ayan, oh. Kinakarga nila kuya. Ayan, ito, pamamahagi na. So, ayan, dito naman tayo sa kabila, no? Uh, may, nagwa may nagkakarga rin dito, guys. Uh, kaya punta natin dito. So, ito, may nagbabalot din dito ng mga nasisirang eco bag, ayan. Gaya niyan, papalitan ni kuya pagka napunit, pinapalitan niya ng bagong lalagyan, no? Para hindi matapon yung mga laman ng goodie bags. Ayan, nakikita natin yung goodie bags, yan, ah. Tingnan natin yung mga laman, no? Napakarami pa lang ng laman, ha? Medyo nadagdagan ng ating laman ng pamaskong handog, no? So ayan, nakikita natin dito, ayan, may nagkakarga rin. So kabilaan yan. Ayan, no? So nandun tayo kanina, may nagkakarga doon, tapos may nagkakarga rin dito. Ayun, nakikita natin dito, medyo mukhang marami, malaki yung truck nila doon, ha. Sir, ilan ilan kakarga doon sa truck niyo, sir? Parang ang laki ng truck na yun, ha? Ilan?
One, two, one, two.
one thousand two hundred na goodie bags. Ayun.
De La Paz.
Sa De La Paz. Staging area din po doon.
Kaya ano, abang lang daw, abang.
Ah, okay. Napakalaki ng ano din, oh. Kaya eh, di magkasya tong truck, kaya ang ginawa, nagkabilaan na lang, no.
Alisan, no. Yun yung nag-ano rito sa Manggahan.
Okay. So may mga security personnel din tayo dito na nagtatali tsaka babantay, ano. O doon sa kabila. Ginawa nilang kabilaan talaga tong ano para medyo mapabilis na rin ang pamimigay. Ayan, gaya na gaya na ito, ikakarga is sampu sampu yata to or twenty twenty to. Para mas madaling mabilang ng ating mga tauhan, ano. Oh. Ayan, nandun, doon yan ikakarga, no. Sa pin, malaking truck yun eh, medyo malaki nga laman. Sabi nga one thousand two hundred ang ikakarga doon. Ayan. Ayan, ikot pa rin tayo dito, no. Napakita ko sa inyo eh, napakalaking covered court nito, no. At nakita nyo eh, halos mapuno na ng goodie bags to dito. Hindi natin alam kung ilan yung estimate nito, no. Uh, mamaya tingnan natin kung ilan yung estimate ng itong nandito, no. So ikot ko lang muna kayo. <laughs> Napaka, kala mo, oh, bundok ng mga goodie bags yan. Oh.
Ah, dami. So ito, nasa gilid ako ng covered court, ano? I <laughs> para tayong, oh, may daanan dito, oh. Ayan, oh. Parang nasa maze tayo ng mga pamaskong handog, ano? <laughs> Ayan. Ayan, talagang merry ang Christmas natin itong mga taga-Pasig, ano? Ayun, so hanggang dito na lang muna itong aking live, no? Maraming maraming salamat sa panonood. At huwag niyo kalimutan i-share, i-like at i-follow tong Facebook page na ito, no? Ah, para sa mga updated na balita at maraming videos pa, no? Nakakaabang-abang. Ayan. Thank you. Stay safe ulit. At ingat kayo palagi. Bye.